Hello guys, good morning! Welcome sa aking vlog, Wilidita T V. At araw ng Sabado pala ngayon guys. At nandito ako naglalakad dito sa Kalentong at pupunta ako ng Shaw Boulevard sa may Wack Wack, Barangay Wack Wack. At may libreng check-up doon sa aming mga katulong sa aming amo. Kaya ito, naglalakad na ako at mag-aabang ng jeep para makarating na ako doon sa may Shaw Boulevard. At, at nag-text pala yung kasama ko guys na nandoon na daw siya. Kaya bilisan ko na para makarating na rin ako doon. At ito na nga guys, nakarating na ako dito sa Barangay Wack Wack. At pagdating ko dito guys, uh, nagpi-, nagpi-fill up na ako sa papel at maya-maya dumating na si She at, at saka si Pia. At sila na rin ang nagpi-fill up. Ayan na, ito na si Sophia na kasama ko at kasama niya si She. It, ito palang katabi niya is si, ano, si Audrey. Uh, best friend to ni Sophia, anak ni She. At habang naghihintay kami guys na mag-start yung check-up, ayan, hindi inasahan, nagkita kami ni Monica. Uh, tinitigan ko talaga para sabi ko si Monica to ah, kaya tuwang-tuwa ko dahil nagkita rin kami sa wakas.
Hi! <laughs> Ayan guys, nakita ko na si Monica. Ayan. Oh, bye-bye ka muna. Hi ka muna. <laughs> Nagkita rin kami dito sa barangay. Agahan mo.
Hindi, nag-traffic kasi diyan, nag-jeep eh.
Wow!
Sophia lang.
Si Sophia lang? Doyo?
Bata na lang. Alam mo ba, nag-aaway kayo niya.
<laughs> Hindi pala kayo bati noon. Bakit ka binigyan?
Hindi, para sa lahat yan.
Ah. <laughs> Para sa lahat. Ayan.
Yan guys, nag-selfie muna kami mga kasama ko dahil wala pa yung doktor na titingin sa amin. Kaya selfie-selfie time muna kaming magkasama sa trabaho. Ito pala guys, si Sophia at saka si Audrey, mag-best friend talaga to sila mula noon hanggang ngayon. At pagtapos namin nag-check up guys, uh, nagkape muna ako, kaming dalawa ni Ping at si She at saka si Pia, nauna na silang umuwi dun sa bahay ng amo ko at ito pala yung coffee ko.
Ayan, tapos na kami. <laughs> Yung dalawa umuwi na. Kami kasi outsider kami. <laughs> Outsider. Ayan, kape muna ako. Ayan, coffee tayo. Outside kami. <laughs> Outside.
Mayroon silang libreng kape. Tapos nakita ko yung pinsan ko guys, kaya natuwa na rin ako. Kasi kanina nag-live ako, sabi ko shout out Monica. Eh, hindi pala sila nag-on ng F B, kaya hindi nila napanood.
At pagkatapos pala namin sa check up guys, ah, pumunta muna kami ng Mega Mall. Nag-ikot-ikot muna kaming dalawa ni Ping. At bago kami uwi sa aming kanya-kanyang bahay. Yan guys, naglalakad kami ni Ping papasok sa Mega Mall. At ang ganda pala ng loob ng Mega Mall ngayon. Ah, nagpa-picture kaming dalawa ni Ping, remembrance sa may maraming bulaklak guys. Ito ang maraming bulaklak. Oh, ayan. Pwedeng kang uupo dyan. Happy Women's Day everyone! At see you sa aking next vlog. Bye-bye!